Hi guys! Good afternoon! Yan, ito na po yung pangalawang video natin ng house tour. At uh, napanood nyo naman po yung kay Sheila May, di ba? At nabanggit ko kanina, ang susunod ay si Nining at saka si Katkat. So, puntahan natin yung kanilang bahay at kung ano ba talaga yung naibili nila dati doon sa twelve thousand pesos na galing sa Belgium, yung sponsors po nila. So, papasukin natin yung kanilang bahay at i-house tour natin dahil meron akong nakitang kakaiba dati na uh, yun nga, uh, nag, nadagdagan pa rin yung ano ginawa nila sa kanilang bahay, na which is uh, yun sana uh, yung budget na para doon sa ginawa nilang division. Oh, so puntahan na talaga natin kasi doon ko na lang explain sa inyo mamaya at si nanay na lang ni Katkat ang mag-explain sa inyo. Tara, puntahan na natin. Ito lang, nandito na siya. Alam nila nanay kasi ano, uh, nag-chat naman ako bago ako pumunta dito sa kanila. Siyempre para hindi rin ako makaabala. At gusto ko rin naman pagpunta ko dito, nandito rin sila. Oo. So ito yung time. Uh, medyo may katagalan man pero gusto ko kasi special sila para sa amin. Parang gusto ko yung house tour nila ay uh, parang may house tour ko ng maayos. Hindi yung nagmamadali ako kasi ayaw ko talaga yon. Uh, kunwari may laro kami tapos mag-house tour ganun, medyo medyo haggard. So tara, pasok tayo dito. At hindi naman na bago sa inyo na ganito. Yan, uh, dati na siyang ganito, di ba? Tapos ay, oy, nauntog ako dito guys. Ito na nga yung, ito na nga. Ito, ito. Wow! Yan, naka-tiles na sila. Oh, di ba? Sana all si nanay naman. Si nanay, oh, nandun, oh. Naka-relax na si nanay, oh. Tara, tara. Wow, nanay. Parang ano, na, parang hirap pumasok dito, guys, ha. Parang, <laughs> ano, grabe. Sobra, ang ganda. Wow, ang ganda na. Ang ganda na ng kanilang bahay. Parang last na house tour ba natin dito, nanay, ay wala pa ito, ano? Yung, yung ganito, wala? Ah, wala pa. So, ito, ay dadagdag ko na rin. Uh, at malalaman nyo mamaya kung saan napunta yung twelve thousand pesos. Yan, uh, dati kung napapansin po ninyo, wala pong skim coat ito, yung puti na yan, nakikita nyo. Tapos meron po siyang sliding dito, sliding dito na pinagawa po nila. Uh, dati wala po yan. Tapos, ito, ganda. Wow, ganda. Yes, sobrang ganda. So, nanay, ay Katkat, lika, tsaka si Nining. Ah, i-house tour mo naman kami sa inyong ano, sa dito sa saan yung kwarto ni nanay at saka si tatay? Dito po. Ay, dito. Ay, parang baliktad dati dito yung kwarto nila Katkat ah. Dito, halika. Ay, wow. Ay, grabe. Sana all naman ang ganda. Ay, grabe guys. Nakakatuwa. Kasi biruin nyo, nung pumunta kami dati dito, Sobrang rough pa nito. Tapos, ang ganda ng tiles nila. Oh, di ba? Ako, si nanay, si tatay, maganda yung ano nila dito ha. Kwarto ha, talagang ano na, saradong sarado na. Eh, talaga, sobra. Talagang deserve nila to kasi si tatay naman ni Katkat, talagang ano siya, hardworking. Yan, kaya maganda yung kinalabasan ng kanilang bahay. So, tara, dito, dito. Saan yung kwarto nyo, Katkat, tsaka ni Nining? Okay, tara. Wow! Ang ganda na. Ah, eksakto. <laughs> Eksakto yung ano, oh. Yan, si ano, si ma'am na nasa Belgium. Ito na po yung binili niyo dati, oh. Wow, tapos ito. Ala, tapos ito pa yan, Nining? Oh, ito. Yan, grabe, oh. Sobrang naman nakakatuwa, nakakatuwa naman yung dalawa na dalaga kasi pero nyo dati, yung sinasabi nila na ano, yan, yan, dito natin explain sa labas. Dito, dito. Ah, kasama ko si nanay. Nanay! Oh, yan. Oh, wow. Oh, nanay, dito ka nanay kasi di, ang, al- alam ko dito yung banda yung napuntahan nung ano natin nanay, ano yung ah, naipaabot sa inyo dati ni ma'am na nasa Belgium yung sponsors ni Katkat. Yung twelve thousand pesos na yun, saan natin naipunta nanay?
Sa division po, sir.
Ah, sa division. Wow. At ito ba yun dati? Paano ba yun? Paano pa ito nabuo? Ito, ito nanay, meron na ba to?
Wala pa, sir.
Ito, tsaka ito, wala.
Oo, wala pa to.
Oo, naalala ko na. Wala ito, diretso, diretso to.
Diretsong sawali po, sir.
Ah, diretsong sawali. Yung sawali na sinasabi ni nanay, yung, yung meron siyang inaanay. Ano nanay? Oh, grabe, sobrang laki ng pagbabago. Hindi ko nga ma-imagine eh. Hindi ko nga siya ano, hindi ko siya ma, ano sa utak ko na ganit. Akala ko ganito na siya dati, hindi pala. Kasi talaga, nandun naman, nakita ko naman yung resibo nila tatay. Sumobra pa nga po. Tapos, nanay, yung budget nyo sana yata doon sa, dito, yan kasi nakita nyo, di ba, naka-tiles. Tama, nanay, no? Yung budget yata nila, nanay, na, ay, ikaw na ma-explain, nanay.
Yung budget po sana namin, ma'am, na pang division po, pinang-tiles na po namin.
Oh, yun, oh, di ba? Di, ang laki ng, ang laki ng naging part ni ma'am na dito sa bahay nila. Kasi tama si nanay. At uh, kumbaga nag-usap naman kami nila dati kung kung ano kung saan pupunta yung pera, tapos yung dating naipon nila dito nga yung twelve thousand pesos po, ma'am. Ito na siya. Talagang marami pong mga materialis na napunta naman po dito. Tapos labor, ganon. Tapos pinandadagdag sa mga pang-skin ko, pintura. Tapos ah, yung naipon nga po nila, yung galing nga po eh, kasi yung naipon po nila dati na para sana sa division, oh, di ba? Napunta sa tiles. Pero medyo may kalakihan nga yung budget nila dito. Pero yun nga, naipon-ipon na nila nanay. Kaya, kasi magaling talaga si tatay naman. Ano yung tatay talagang wala siya dito, may pinuntahan. Ah, ano man siya, hardworking, talagang trabaho ng trabaho. Basta may trabaho, trabaho. Walang, walang, Tambay-tambay. Pero kapag happy-happy kami, ganun, kapag meron kaming events, wow, sumasayaw-sayaw naman kami. Pero uh, mostly kapag nagtatrabaho sila, go sila sa trabaho. Kapag uh, merong kunting uh, mga palaro sa amin na tatay, ganun, bigla na nakakapunta naman sila. So, nanay, sobrang saya.
Siyempre, sir.
Oh, siyempre kasi ikaw ba naman sa isang iglap na ang ganda na ng bahay nila. Ako mismo, hindi naman ako lagi dito kasi siyempre sobrang busy ko. Tapos hindi ko nga ma-imagine kanina na ah, meron na pala talaga. Dati wala to eh. Hindi ko ma-imagine. Parang kasi sawali nga ito dati yung ano, kawayan siya na ganun-ganon. Okay, si Katkat. Halika Katkat. Kasi si Katkat talaga ang punot dulo kung bakit may sponsor sila dito dahil si Katkat ay ano, si Katkat talaga love na love ni ma'am na nasa Belgium. Siguro pag napanood ito ni ma'am na matagal niya nang hinihintay. Although hindi ako sinachat ni ma'am pero nagte-thank you siya nung naibigay natin yung twelve thousand kila nanay. May masasabi ka kay ma'am, yung sponsor mo na sobrang bait yung nasa Belgium? Ha? Nako, sa, baka kukunin ka na nun sa susunod. Ang puro sponsor siya sa'yo, baka sa susunod.
Ikaw na kapalit.
Ano, kami naman, kukunin ka na tapos kukunin mo kami ha. Oh, sige, Katkat, masaya? Oh, ano masasabi mo kay ma'am? May masasabi ka ba? Oh, thank you.
Maraming salamat po, ma'am, sa binigay mo sa akin. Malaking tulong na po yun.
Oy, wow naman si Katkat. Ikaw naman, Nining. May masasabi ka yung kwarto mo dati na sawali na ano, ina inaanay na talaga guys, inaanay na. Ngayon, kahit suntok-suntukin mo yan. Ka ay, ngayon kahit anong gawin mo yan, di aanayin yan. Hindi na masisira, lifetime kumbaga. Ano masasabi mo doon sa sponsors nyo? Especially si Katkat, nadamay ka lang eh. <laughs> And then, ano masasabi mo kay ma'am?
Maraming maraming salamat po, ma'am, sa binigay nyo. Dahil po doon na ipaayos na po yung kwarto namin.
Oh, okay, thank you. Tapos, ah, ah, maliban kay tatay, siyempre wala siya dito, si nanay na lang. Ano, nanay, ah, masaya ka ba nanay? Ah, gaano, ano ang feelings naman? Oh, nanay, anong masasabi mo kay ma'am na nasa Belgium?
Siyempre, masaya. Ma'am, maraming maraming salamat po kasi may pinangdagdag po kaming pinangdibisyon sa bahay namin. Malaking tulong po yun sa amin, ma'am. Sana po, ma'am, mag-ingat po kayo palagi.
Oh. Oy, wow naman. Very sweet naman yung mensahe ni, ni nanay. Biglang ano, dumating si tatay pala, ah, may pinuntahan lang siya tapos, ah, tatay, gaano masaya ka ba tatay na yung ano, na-explain na namin lahat bago dumating si tatay, kaya wala na siyang kailangan i-explain. Ang tanungin ko na lang siya kung kung masaya ba siya sa nangyari dito sa kanilang bahay kasi alam nyo, ako nga mismo, di ba, nabanggit ko sa inyo kanina, hindi ko ma-imagine na ganito na siya kaganda. Kasi kanina, pagpasok ko, iniisip ko, wala pala talaga to dati. Wala to, wala to, wala to mga to. Tapos ngayon, oh, di ba? Ano masasabi mo tatay kay ma'am na nasa Belgium? Yung sponsors ni Katkat na sobrang bait.
Ma'am, maraming salamat ma'am sa binigay mong pera na, na may pinangdagdag na kami sa ano, anong gawa sa bahay. Malaking tulong na po yun, ma'am. Maraming salamat po.
Ah, okay. Thank you, tatay. Thank you, nanay. Especially ah, kay Katkat. Talagang breadwinner ito si Katkat. Bata pa lang siya pero nakapag, para nakapagpagawa na siya ng ano. Siya talaga yung dahilan kasi uh, meron kaming conversation ni ma'am dati na talagang talagang tuwang-tuwa siya kay Katkat. At uh, sabi nga niya, marami pa, soon may mga surprises pang darating. At uh, siyempre ako naman mahilig tayo sa surprise kaya tamimi muna, ano tayo ngayon, wala muna tayo sasabihin syempre. At uh, yun nga, thank you po kay ma'am na nasa Belgium. Hindi ko na ma-imagine na kung gaano kaswerte si Katkat, si Nining, at syempre yung pamilya nila nanay. Kasi kung kikwentahin mo mula nung nagpadala sila dati, sobrang laki na po yun. Hindi kami makapaniwala. Doon pa lang po sa sa boom, sa sa bed nila, sa, na ano, 'di ba? Kama nila, grabe. Tapos drawer. O, saan niyo po, saan po tayo makakakuha ng ganun kung ano, 'di ba? Kung baga pag-iipunan pa nila, pero ano lang, kumbaga instant meron agad. Kaya nagpapasalamat talaga ako kay ma'am na nasa Belgium. Hindi ko man hindi man hindi ko man natatawagan si ma'am kasi alam niyo po, nagpapadala si ma'am sa akin madaling araw sa kanila. Parang hindi, mali mali. Ah, nagpapadala si ma'am sa akin umaga dun, ah, tanghali sa kanila, madaling araw sa atin. Kaya iba kasi yung iba yung oras po kasi, kaya pagising ko nandyan na, tapos madalang na makareply si ma'am kasi alam naman natin sa ibang bansa sobrang busy yan. Kaya nagpapasalamat po kami kay ma'am na nasa Belgium. Maraming maraming salamat po talaga, sobra-sobra. Sana doble-doble pa po yung darating sa inyo na blessing dahil po sa mga pagmamahal niyo po kay Katkat, sa pamilya po niya. At syempre isisingit ko na rin po, thank you, thank you din po pala kay auntie syempre sa mga allowance nitong dalawang bata. At uh, yung nakakakuha pa rin si nanay tsaka si tatay doon kay sila auntie, di ba? So gusto ko lang pong ano si auntie kasi siya po yung pinaka main sponsors namin na which is uh, yung mga yung mga dapat na allowance na binibigay ni nanay, naiipon na nila. Yung, ma- yung mga ibang bagay na ganon ay napakalaki po yun. Kung maiipon, sobrang laki. So nagpapasalamat ako ng sobra-sobra din kay auntie sa support niya po sa amin. Sobrang laki na po ng part niya sa The Explorer Family. So, hanggang dito na lang po yung video namin. Mahal na mahal po namin kayo, especially kay ma'am at kay auntie. Uh, so hanggang dito na lang. Bye-bye!